Hello guys! Welcome to my vlog!
Ayan. Ano may bablog mo ngayon, anak?
Mga lutuan, pero kakainin nito ng kalabaw.
<laughs> May kalabaw ka pong alaga?
Na, laki ng kalabaw mo doon sa likod.
Doon. Hindi. Si, si Dada lang meron.
Ah, kay Dada. Nasaan daw yung kalabaw ni Dada?
Andun sa malayong farm.
Ah, sa farm. <laughs> Di ba?
Sa farm.
Di mapunta pa si Dada doon sa malayo.
Yeah.
Mm-hmm.
Kaso ang dami naman farm.
Sarap mag-harvest doon sa farm ko ng mais.
Farm.
Sa Litex, mga idol.
Ito. Ito.
Ang lalaki ng mais ko doon.
Sabihin mo, anak, pang ano po yan, panggamot.
Nag nagsampol ako ng harvest kung ano, okay na, pwede na.
Panggamot po yan.
Oh.
Medicine po yan sa
Malaki.
Panggamot po ito. Panggamot.
U T I.
U T I.
<laughs> Panggamot po.
Manggamot po.
Sarap.
Salamat.
Sarap.
Eh, bakit kayo ginawa?
Ang alin po? Opo. Hayaan mo lang siya dyan.
Dada, bakit nang nagiging color green nandiyan?
Ay, lubat.
Da, tingnan mo, nagiging color green.
Lubat na.
Hindi. Popcorn. Popcorn.
Popcorn.
<laughs>
Corn, corn, corn.
Ano yan? Corn.
Potato yan, me.
This is a potato. A potato, tomato.
Potato yan yung potato, me.
Yes po.
Me, dami naman nalaglag, me. Me. Me.
Ilagay mo na po dyan. Lagayin natin para sa ano yan, U T I.
Double purpose pala to.
Oh, U T I yan, pwede.
Ang dami sa
Nilalaga.
U T I, pag may U T I, ito.
baba, me. Dami sa baba.
Kahit wala tayong U T I, maglaga pa rin tayo. Para ano.
Mama.
Oh. Ano yan? Ilagay mo po dito.
<laughs>
Parang bihon na. Baka yun yung ginagawang bihon.
Sa tangon. <laughs> Ay, baby, no! Ay, nako.
May parang lang magiging bigong. And the last one.
Hindi naman kita.
Ano?
Ito pa. Ito pa. The last now. Da, ito lang. Ito pa da. Marami pa yan. Isa na lang. Isa lang ito. Isa na lang. <laughs> Corn, corn.
Ito da, tanggalin mo na po.
Ayun.
Oh.
Kita mo yung corn?
<laughs> Kita mo yung corn?
Sana matamis to.
Kita mo po yung corn.
Pero tingin ko matamis to.
Tatanggalin ko yan.
Oo, tama.
Wow, so sakit ako.
Ganito yung ano, may tanim na mais.
Ah! Ah, duwi.
May naaani.
Bakit may farm ka ba?
Oo, doon sa ano, sa Litex.
<laughs>
Doon yung farm ko sa Litex.
Naani mo doon?
Lalaki ng mga mais ko doon sa Litex.
Kaso, ma kaso marami pa.
Po.
Kaso marami ko. Kaso, kaso ubos.
Alin po, ubos?
Ito. Ganito, me. Kaso masarap yata.
Yummy yung corn.
Yes.
Oh.
Huwag mo na ganyanin, anak. Masakit yan mo niyan.
Hmm?
Sasakit yan mo.
Ang baho naman ng popcorn na yun, ah!
<laughs> Hindi pa man kasi yan luto. Ka, ka, corn pati, ka, corn.
Ito pa! Look at this! Look at this! Atakin ko! Yes! Yes! It's getting more and more! Hey! Hey! Oh.
Huwag mo na, anak, gulo-guluhin. Sus, Mariosip.
Umimix ko lang.
Ang laki oh.
Laki ng corn.
Lalaki ng mga hinarvest ko doon sa Litex na ano.
Bibi na. Huwag, bibi, kasi mag, ano yan.
Mais.
May.
Wala na.
Ayun pa ata. Ito pa, oh.
Lalaki oh.
Wala na itong laman, anak. Ilagay mo na po yan sa, ano, plastic, be.
Da.
Akin na isa na.
Be.
<coughs>
Lagay mo na po yung basura sa plastic. Bebe.
Ayun, pakain natin sa kalabaw. Ito, kinakain ng kalabaw.
May kalabaw ko ba?
Doon sa likod ng kalabaw ko.
<laughs> Naku.
Sayang to eh. Kain ng kalabaw yan.
<laughs>
Paborito ng kalabaw yan. Mga ganyan.
Me, ito pa.
Bibi, wag mo, bibi, ganyanin.
Kasi may uod siya, me.
Hindi, wala na yan uod.
Ayan, laki mga idol oh. Wow, sub na naman si Baby Love nito.
Favorite ni Baby Love?
Favorite ni Baby Love to.
Ito rin.
Oh!
Hmm, favorite mo ba to, anak?
Yeah.
Yeah.
This is, this is I want. This is I want malaking cucumber.
Ah, cucumber. <laughs>
Paano naging cucumber yan?
Mali, mali yata si Baby, ha?
Hindi na.
Kamali ka.
Ano po yun?
Cucumber. Ano ba itong pangalan nito, me?
You're wrong.
Ano po yung pangalan niyan?
Hindi ko alam.
Corn, hindi cucumber. Wala nga si Kit Dada na biling cucumber pala.
Corn.
Naku, yan po, Dada.
Huwag mo nang ano yan, paglaruin, be.
This is I want it, guys. Salamat.
Hmm.
Salamat, guys.
Mag-vlog ka na dyan. Hello, guys.
Hello.
Hmm. Sige nga, mag-vlog ka.
Nagagawa kami ng lutuan. Ito, kakain na ito ng kalabaw.
<laughs>
<laughs>